Hello guys. Magandang umaga po sa inyo lahat guys. Ito na guys yung tubo na pinadamuhan ko kahapon guys. Oh, daming mga yung mga damo na hindi namamatay sa spray. Yung tawagin dito yung parang tanglad. Yan oh. Maliliit pa, bagong tanom ito guys. Oh. Yan, natama sa ulan-ulan guys. Maulan dito sa lugar ko ngayon. <clears throat> Hanggang doon yan oh. Hanggang dyan yan guys oh. Hanggang sa kabila. Ang kabila pa doon. Sa may kabila ng pagkalampas mo ng kawayan. May konti naman na nakuha. Ito na lang ang pang-araw-araw guys na trabaho ko. Tingnan itong mga, halimbawa magpatanggal ng damo, magpaabono ko rito. Yan na lang. Wala na akong ibang trabaho. Kung may mag-ano magmaniho, magmaniho. Yan. Pag wala, dito na lang. Sa mga tanim-tanim ko, magban mag-alaga. Oh. Yan na lang ang trabaho ko guys. May konting pinya dito. Oh, oh ayan. Pinya yan guys. Oh. Ito na yung mga natanggal na damo guys. Oh. Yan oh. Yan ang mga tinanggal dyan na damo. Parang mga tanglad-tanglad nga oh. Oh. Hanggang dito lang yan guys, di pa tapos. Maulan kasi. Kaya pinatumigil mo na yung nagdadamo. Hanggang dyan lang yan guys. Pero matatapos na to. Sige guys, salamat sa inyo.